Viral sa social media ang isang mag-asawang pulis sa Batangas.
Aba, bakit?
Bakit kaya, Jeff?
Yun nga ang tanong ko rin.
Mhm.
Pero dahil sa mga kapalpakan na madalas ikabit sa mga pulis, ha, hindi dahil dyan.
Mhm.
Dahil sinauli nila ang napulot na bag sa may-ari nito.
Wow.
Kilalanin sila sa pag-aksyon ni Mon Gualvez.
Ito ang larawan at kwento ng mag-asawang pulis Talisay, Batangas na sina P O two Raymond at P O one Mary Joy Matundan na kumakalat ngayon sa social media. Ayon sa nagpost na si Maria Teresa Maravilla, bumilib siya sa mag-asawa matapos isauli ang naiwan niyang pouch bag sa isang supermarket nung Sabado. Laman daw nito ang iba't ibang A T M cards, mga I D at siyam na libong pisong sahod ng kanyang mister na panghanda sana nila sa piyesta kinabukasan. Hindi rin daw niya akalain na ihahatid pa ng mga pulis ang pitaka sa kanyang bahay.
Hindi naman sila yung nag-intay ng reward pagka balik sa akin ng pitaka, tumalikod na, aalis na. Sabi ko, ma'am, pipicturean ko na lang kayo, ilalagay ko na lang kayo sa Facebook ko.
Bagamat aminadong kailangan din ng pera, hindi raw nagdalawang isip ang mag-asawang pulis na ibalik ang pitaka sa may-ari.
Ang hirap para sa sarili ko yung gagastusin yung pera na hindi naman talaga pinaghirapan namin mag-asawa, tsaka yung hindi talaga, hindi ko talaga pera.
Dahil sa katapatan, binigyang pagkilala ng lokal na pamahalaan ng Talisay ang mag-asawang pulis.
Nakakatuwa na may mga pulis pang natitira na katulad ninyo at sana'y magpatuloy yan, lalo na ngayon sa bagong administrasyon at sa, sa pagbabagong darating.
This is one way to prove na ang nananatili ang katatagan at uh, ang uh, ang dignidad ng ating mga kapulisan.
Balak na rin maghain ng resolusyon para sa commendation nila. Isa ang mga pulis sa binalaan ni Presumptive President Rodrigo Duterte na magtino at gawin lamang ang kanilang tungkulin. Ang nakakalungkot kasing realidad ngayon sa ating bansa, hindi man lahat ay may iilang tagapagpatupad mismo ng batas ang nagiging pasaway at nasangkot pa sa iba't ibang klase ng krimen. Ang solusyon dito ni Duterte, taasan ng sahod ng mga pulis at sundalo, bagay na approve sa kanila.
Kung meron nga naman po tayong sinasahod na sapat para sa ating pamilya, uh, there is no need na matempa tayo sa mga sa mga tukso, na yung mga bribe.
Umaaksyon! Mon Gualvez, News five!
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.